Hey mga kagwapo, alam niyo po ba na sobrang napakadali lang para ikaw ay ma-monetize, para ma-hit mo yung 4,000 public watch hour at saka 1,000 subscribers. So one step lang po. So mahihit mo na yan dahil mayroon akong ipapakita sa inyo na one step lang. So, biglang magbabago ang lahat. <laughs> So dadami ang viewers mo at saka subscribers. So tara, samahan niyo ako.
Punta po tayo doon sa may Google Chrome po natin. So ayan po. So dahil naka-login na po ako, ipapakita po na natin, uulitin natin, magla-login tayo ulit. Punta po kayo sa may YouTube Studio. Yan po. So mag-login muna tayo. Ayan. So automatically po nakakapasok ako dahil naka-login na po ako dati. Kaya kinlik ko na lang para mas madali tayo. So ayan po, kung makikita nyo dito sa baba, yung pinakababa sa may left side, mayroon po tayo, makikita po dyan ng settings. So click po natin yung settings dahil ayusin po natin ang settings ng ating YouTube Studio. So yung dito po, unahin po natin, isa-isahin po natin yung general to agreement. So dyan po sa general, makita po natin dyan may USD dollar. So palagi nyo pong alalahanin na kailangan naka USD dollar po yan dahil US dollar po yung basehan natin dito sa ating YouTube Studio. So yan po ang isa sa ayusin natin. Din punta po tayo dito sa may channel. So dyan po sa may channel, kailangan yung country natin is Philippines kung dito ka sa Pilipinas nagba-vlog, dahil para Pilipino din yung mas marami yung Pilipino na nakakapanood. So pwede mo naman ibahin pero mas maganda Pilipino kasi mas maraming nakakaintindi sa video mo kung Pilipino ang manonood. So kung mas ang manonood yung nakakaintindi, then mas maraming views. So dito po sa Dito po sa may keywords natin, dito po sa may keywords, kailangan po ilagay mo yung mga related na content na ginagawa mong video. So for example sa akin is about farming investment and commercial investment. So ang nakalagay dyan is investment, farming investment. So kayo po ang bahala kung gaano kadami yung ilalagay niyo dyan o itatags niyo na keywords. So makita niyo naman po, may the best business in the Philippines, most profitable business in the Philippines. Yan po. So napakalaking tulong po yan para mai-recommend ni algorithm yung mga video natin or yung YouTube account natin. So isa po yan sa isa sa napakahalaga na dahilan kung paano dadami ang viewers natin sa subscribers. So next po is sa advanced settings. So dito po sa advanced settings, automatically po yan na kailangan nang nakalagay dyan is pindutin po natin yung I never upload content that's made for kids. So kung hindi naman po para sa pangbata yung ina-upload mo, usually ganyan naman yung mga ina-upload natin. So i-select nyo po yan. So kung mga ano naman po, na mga ang content mo is pangbata, so i-select mo po yung I always upload content that made for kids. So depende po kung anong content mo. So yan po ang i-select mo para ma-recommend ni algorithm yung video mo. So dito po tayo sa feature eligibility, standard feature enable, then intermediate feature enable, then advanced feature enable. So basic lang po dyan. So dito tayo sa upload defaults. So dito po sa upload defaults, yung basic information po, isa din sa napakahalaga na para mai-recommend tayo ni algorithm. So dito po sa agribusiness farming investment, yung content ko. So dahil kung yung content ko po ay about sa farming and business, so yan po ang ilalagay ko na title sa basic info. So kung ano po yung ginagawa nyo na mga content, yun po yung ilagay nyo dito na title. So Dito po sa description, maglalagay ka ng description dyan kung ano ang mga video mo, ano ang kadalasan ginagawa mo mga video. So parang ipaliwanag mo ng in short yung mga video mo or yung content mo. So dito po, make sure na yung visibility natin is public din, mag-tags ka din po. So yan po, may mga tags po tayo dyan, agriculture, farming in the Philippines. So yan po, napakahalaga po ng ating tags. So dito po tayo sa permission. So ayan po, ay ang permission is owner po yan. Then dito tayo sa community. Usually wala naman pong ano dito, wala namang masyadong i-edit dito. Hindi naman masyadong ito ano, wala pong masyadong i-edit dito. Yan po. So dito po tayo sa promotion. Wala na din pong ano po dito. Wala na din po tayong i-edit dito masyado. Then dito tayo sa agreement. So yun lang po. So after po nun, then pag ma-edit mo po yung ano, yung ganun yung pinakita natin. So bigla na lang mag-iba yung ano po, yung YouTube account mo. So dadami yung YouTube, yung followers, yung ano mo, yung viewers mo tsaka subscribers mo. So yun lang po. So maraming salamat po. Sana may natutunan kayo.
So yun po mga kagwapo. So pinakita ko na po sa inyo yung step kung paano natin makuha yung 1,000 subscribers at saka 4,000 public watch hour. So alam niyo ba mga kagwapo na sobrang effective po nun, dahil nung hindi pa po ako, nagsisimula po ako ng nagsisimula po ako mag-upload ng mga video. Ang nanonood lang po is merong 3, 5. So umabot po yun, yung video ko umabot na po ng isang taon, may 3, 5 views lang po. <laughs> So sobrang nakaka-down po at nakakalow moral yun. So nung ginawa ko po yun, so biglang nag-boom po yung viewers ko at saka subscribers. So almost 2,000 subscribers na po ako. So Sana po masuportahan nyo ako. Tsaka yung views natin, so dumadami na dahil doon sa ginawa natin, sobrang effective dahil isa po yun sa napakahalaga para i-recommend tayo ni algorithm. So yun lang po mga kagwapo. So sobrang effective po yun. So subukan nyo lang po at talagang dadami din yung subscribers nyo. So from sa akin po nagsimula yung subscribers ko sa siguro mga sobrang 10 lang, din mag isang taon na, umabot na ang taon. So ganun pa rin, ni 50 hindi ko pa naabot. So nung ginawa ko yon, almost 2,000 na po yung subscribers natin. So maraming maraming salamat po. So abangan po sa mga susunod pa nating i-featured na video.